Ano ulog say? Ulog.
Hi guys, andito naman ako. Alangan naman, ikaw, Charis. Ngayong araw pala ay nandito ako sa amin na napaka-boring, napaka... Wala talagang signal-signal dito guys. Buti lang nakita ko yung jowa ko. Ay, Charis! At least, napakaganda ng view. Alam nyo guys, pag tanghali, napakasarap ng init ng araw. Kaya dito ako nagtatambay. Alam nyo ba guys, pag walang signal, ito yung ginagawa ko. Uy, parang ewan talaga. Pag nagsawa naman ako doon, dito naman ako nagtambay sa duyanan. So wala talagang magagawa dito, kaya tulog ka ng tulog ka ng tulog. Huwag ka na sana magising. Charis! Napag-isipan ko guys, magbantay na kaya ako ng bata. Uy! By the way guys, ito yung auntie ko, siya yung nagsasaing para sa aming kainan. So ito pala yung bata na aalagan ko ngayon. Ngayong araw na to, magiging tatay tayo. Ngayong araw na to. Bago natin simulan yung pag-aalaga, so ito pala yung lola ko, napakatanda na parang ikaw. Uy! So ayun na nga, sinimula na namin ang pag-aalaga. Alam nyo guys, hindi ako marunong humawak ng bata. So first time ko to guys, kaya simulan na natin!
Dati ka, di ka man Sa akin, mamuti ko. Ano ulog say? Ulog.
By the way guys, pag hindi nyo naintindihan ang lingwahe namin, so ilalagay ko lang yung caption dyan.
Gising ka, gising ka.
Ito kay kuan ka mana ka man no? Bega ka man na sige man. Ikaw ka man niya siya na kay sige sige mana mama mama. Mamba, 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 mamba.
Binibidyo ko.
Oh, nga. Ako nga ka ready.
Kitang-kita nyo naman siguro na hindi ako marunong humawak ng bata, kaya tinulungan ako ni auntie at ng mama ko. By the way guys, yung naka-black na t-shirt, siya po ang nanay ko. Di, diba guys, magkahawig kami na mukha. Huy. So ayun na nga guys, marunong na ako humawak ng bata kasi tinuruan ako dapat daw i-close yung arms para din magsingaw-singaw. Huy. Yan pala yung pusa na tulog ng tulog parang ikaw. Uy, dapat ganyan mag-alaga ng bata, yung pinatatawa mo pero hindi siya tumatawa. Parang ewan talaga, hindi nakikisabay sa trip. Uy, ba? So ayun na nga guys, kinuha na ni mama yung bata. So dito na nagtatapos. Bye bye! Mwah!